Good morning mga buddy, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun, kasama ko si Buddy at nag-scout po kami ngayon.
Ay, mga boss.
At uh, may nakita po kami isang lolo na sa tingin namin ni Buddy ay deserve niya yung tulong ngayong araw mga buddy. So titignan natin kung, kung ano yung pwede nating maitulong kay lolo kahit na konti mga buddy. Eh, matulungan natin siya ngayong araw. At magbigay daan na rin to para uh, kumbaga blessings ba? Blessings. Uh, hindi naman hindi man ganun karami yung natatanggap natin, pero yung katotohanan na may mga taong mas higit na nangangailangan po. Uh, so yun, may ano to mga buddy, uh, kanin tsaka ulam tanghalian kasi medyo tanghali na mga buddy. Yan, tapos meron siyang tubig.
Sa likod.
So yun mga buddy, nandito yung bike ni tatay. Yan, nag-ano siya, nag nangangalakal o oh, nagkuha siya ng mga plastic.
Babahay-bahay.
Yan si tatay mga buddy oh. Yan.
Pinupunta niya yung mga bahay-bahay tapos nagtatanong kung may mga plastic sila dyan na pwedeng itapon.
Ma ano na rin siya, matanda na rin.
Hmm.
May edad na.
Hindi sa kanya, no?
Yan siya mga buddy si tatay oh. Marami siyang nakuha sa loob.
Isang sako yun kanina eh.
Marami siyang nakuha sa loob.
Oh, pa-plastic. Pitali, ay, may nagpipilay-pilay siya.
Pilay pa nga si tatay.
Isang sako, isang sako lang dala niya kanina.
Dami niyang nakuha.
Kumbaga dyan na siya nakakalis, ano. Dyan na siya kumikita na.
Ah. Oo. Tsaka parang pilay pa siya, boss.
Hmm, pilay pa.
Pilay-pilay. Ay, mga basura, boss, kinuha niya.
Hmm.
Tapos pipiliin niya na lang. Ayun na mga buddy si tatay. Eh, yung tali pala, yung pinakamanabela niya.
Tali, oo. Oo, yung dalawang tali.
Ayan o.
Tapos pagpaakyat, ganyan yung ginagawa niya pagpaakyat.
Tutulak niya lang, no.
Ah.
Ang hirap naman. Isa naman to, buddy. Yan, mga ano natin mga buddy. Hindi na natin palalayuin si tatay. Kausapin natin, hirap na hirap siya itulak ko.
Ano pa kanina?
Ah, ginawa niya parang kalabaw, boss.
Oo, parang kalabaw.
May tali. Yan si tatay mga buddy.
Pagliliko ng kaliwa o liliko ng...
Hatakin niya.
Oo, atakan niya sa kabila. Kabilaan.
Oo. Grabe mga buddy, napakasipag ni tatay. So lalapitan na agad natin mga buddy, hindi na natin siya pahirapan. Para at least maibsan din yung hirap niya. Yung mga buddy, tutulungan ko lang na magtulak, magtulak saglit.
Kasi tinulungan niya kanina, boss.
Alright. Ayan. Tay! Tay! Magkano bakal, tay?
Bagsakan kasi doon sa uh, pinagbebentahan ko. Kinse. Kaya ako ako, trese.
Ang kuha mo trese. Ang ano, ang
Bentahan ko kinse.
quinse de dalawang piso lang po yung ano nyo, yung kita. Ah, ang ano po, ang tanso, magkano po?
Ah, two fifty.
two fifty. Marami na po kayong ano, nakuha. Ang dami niyo na tay ah.
Oh, galing ko sa bayan.
Oo. Kumain na po kayo tay?
Kakain pa lang doon.
Kakain pa lang. Hindi tay, may, bibi, may bibigay ako sa'yo tay. So, gano'n ka nakatagal tayo na nag, ano,
nineteen ninety ako nagsimula.
na magkalakal? nineteen ninety. Tagal na tayo, no? Saan po kayo?
Dito ko na binuhay ang pamilya ko.
Ay, may, saan po yung pamilya niyo, tay? Saan po yung pamilya niyo?
Nasa
Muson. Muson pa siya, boss.
Luzon.
Ang layo.
Layo nga.
sa ano, nakapisan kami sa manugang ko.
Ah, sa Manugang.
Nakapisan kami ron.
Anong oras kang lumalabas, tay?
Sa
Alas sais.
kaya seven.
Alas sais po kayo lalabas.
Oo.
Oo.
Doon, gagaling ako doon.
Oo. Kasi nakita ka namin kanina doon, tay, doon sa may highway. Nakita ka namin doon. Tinutulak mo yung bike mo. Ito pala, kumbaga ito, buddy. Kasi hindi niya mahawakan mga buddy.
Kasi pagka dito ako magtutulak, baka mamaya bigla may ano, bigla ako masagi.
Opo, kaya doon, kaya doon siya sa likod.
Saka dito ako nag-ano.
Doon sa likod, oh.
Ito, ito ang pinakamanibela ko.
Ay, yung manibela niya mga buddy. Oh.
Kaya nang ano. Kasi mas ano ako rito, rito, kaysa dito. Pagka magtutulak ako rito, mamaya may bigla umano, masagi ako.
Umasagi po kayo, oo.
Di ba ito, kung masagi, masagi man doon, andun ako. At least, nakita ko.
Ilang taon ka na, tay?
seventy.
Si tatay mga buddy ay seventy years old na. Eh, ano po ang pangalan niyo, tay?
Ah, Ramil.
Si Tatay Ramil. Tatay Ramil. So nakita kasi namin, nakita ka namin doon tayo, tutulak mo at yun nga, ang dami mo na nakuha tay. Sa tansya mo tay, mga magkano na yan tay?
Mga abot na siguro mga
Isang araw mo lang yan tay? Isang araw lang?
ito lang, kalahating araw lang.
Ito lang, lahat na yan. Oh, galing mga buddy, ang dami na nakuha ni tatay.
Kalahating araw. Kasi pinupunta ko naman mga suki ko.
Ah, mga suki na po. Oh, mabigat ah, mabigat na.
Hindi naman okay lang.
So, pero sumasakay ka dyan tayo pagpababa.
Ay, oh, ngayon pagka yung medyo patika, sasakyan ko na yan.
Oo. Opo. So,
Kaya lang, minsan pagka ano, kasi may injury ako rito, kaya minsan hindi na pagtutulog.
oo nga tay, parang pilay kayo tay. Ano nangyari?
Yan, yan.
Oo ba?
Injury yan.
Paano namamaga? Ay ano?
May gout ba?
Pa parang dislocate.
Ah,
Na-dislocate tay.
ah, kasi nung ano, nadapa ako niyan.
Namamaga mga buddy.
Ito tumama.
Ah.
Ngayon pinahilot ko.
Ayun, parang na-dislocate siya.
Pinahilot ko yan, hindi naman gaano ako. Bago ko pina-x-ray, pinahilot ko muna.
Opo.
Ngayon, ang pina-x-ray ko, yung dalawang buto gumano.
Ah, umano, nag, naghiwalay.
Oo, oh, hindi ko na yun. Kaya ganyan. Pero okay na rin sana, naiano ko na.
Pero ano tayo, hindi masakit pag nilalakad mo.
Hindi naman, pero pagka yung malamig lang, malamig.
Sabi,
Naulit ulit. Nadapa uli ako, nadulas uli ako. Yan. Ito ulit, ito ulit tumama.
pag malamig, pag malamig tayo, sumasakit.
Medyo.
Anong probinsya mo, tay?
Pangasinan.
Uy, taga Pangasinan mga buddy. Saan sa Pangasinan, tay?
San Fabian.
San Fabian. Marunong ka mag-Ilocano, tay?
Konti lang.
Basit lang. Basit lang ang marunong.
Kasi dito na rin ako, ah, dito na rin ako lumaki.
Kaya tayo, baka basahin ka dyan, tay.
Halos dito na.
Kasi may dala akong pagkain, tay, para makakain ka, hindi ka nabibili, sayang yung pambili mo.
Okay lang.
Wait lang, tay, ha.
Ginawa lang yung pagkain mga boss.
Ito, tatay, may ano na yan, tay. Kanin, ulam, tsaka tubig. Yan.
At ito na lang ako, kakain ako.
Opo. Tsaka grabe sipag ni tatay. Ay, may, may box pa siya mga buddy.
Kailangan kasi, bawal ang tamad ngayon.
Opo, bawal ang tamad, tatay, no?
Okay.
Anong ano, tay? Anong may papayo mo sa mga taong tamad?
Eh, pagka sila hindi kumilos sa ano, wala silang, wala silang mararating.
Pag hindi sila kumilos, tayo, no?
Pagka hindi sila kumilos.
Biruin mo, tay, alas sais ng umaga ka aalis. Babalik ka, hapon na.
Maya maya lang, pagka ito, maya maya lang, uwi na.
Uwi na.
Kaya,
Araw-araw, araw-araw ba tayo ganyan yung nabuha mo?
araw-araw.
Ang galing, grabe mga ba, napakasipag ni tatay.
Kaya lang ito kasi, iniiwan ko na yung junk shop. Tapos namamasahe din ako.
Ah, uh, ah, masahe.
Pero sa'yo tong ano tay?
Sa'yo ba ito, tay? Sa'yo? Sa'yo tong bike? Ito na yung mula umpisa, ito na yung gamit mo, tay.
Oo. Hindi, nakiki...
Grabe mga buddy.
Magsimula ako sa ano, puro, wala pa to, puro karton pa lang araw.
Ah, kariton lang.
Karton ng araw.
Tapos nakapagpundar pa ng bike mo, tay. Galing. Eh, tingnan niyo yung bike ng mga buddy, ano ito, yung mga assemble lang siya, hindi siya yung ano talaga kasi may mga bakal.
Pag na, ano na nga ito, pang-apat na nga ito eh.
Pang-apat na to.
Kasi yung sinundan nito, ninakaw.
Ah, ninakaw.
Ayun, dati ako nagpundar. Ito, inano ko sa amo ko dati. Dahil ito galing Magnolia.
Bakal-bakal lang tayo, no?
Galing Magnolia ito. Tapos to, gayang shop binili ko na rin.
Ay, yung pinaka-sidecar na tayo.
Binili ko na rin sa amo.
Yun.
Tapos yung mga ano yan, puro kalakal niya.
Ngayon, tay, magkano na yung kita mo ngayon, tay?
Ah, di ba kita mga kikita ko yung mga five hundred na lang.
Ay, ikaw yung bumibili, tay, no?
Oo, ako.
Oo. Kumbaga ito mga buddy, binili ni tatay ito. Tapos yung kikitaan niya, di, halos, halos konti lang din pala, tay, na.
Bili, pulot.
Uh, bili, pulot. Pero, yung pala, hindi lahat pala to, ano, kumbaga, namuhunan din si tatay dito mga buddy. Kasi binibili din niya. So, yung kita, maliit lang din.
Swerte na lang kung may mga napupulot siyang mga plastic ano.
Oo.
May binibigay ganun.
Kaya,
Bili.
so ngayon tayo, para ano, para kahit papano makabawas sa'yo ba, makashare, yung kikitain mo isang araw, bibigay na din namin. Wait lang mga buddy.
Maraming maraming salamat.
Sa scrapan lang ni tatay kinuha, pinagkukuha yung ibang ano.
Grabe. So, ito tatay, one, two, three, four, five hundred tatay.
Maraming maraming salamat po sana pagpalain kayo sa wala kayong sawang
Ayan. Opo. Kanina ka pa namin tinitignan tatay, sabi ko nga, eh, mali kasi yung pasok namin, napalayo kami ng ikot.
One way kasi.
ah, okay. Sa kayo pumasok.
Wala kasing U-turn dyan tatay eh. Sa may McDo ba yun? Jollibee doon?
Oo.
Wala, hindi na pala pwedeng bumalik doon.
Hindi pwede. Kaya doon ka dadaan sa mga ano, kaya papasok.
Oo. Opo.
Sa may farm view.
Opo, <laughs> kaya napalayo kaya.
Kaya papasok.
Kaya binalikan ka namin tatay. Ayan.
Maraming maraming salamat din po.
Si Tatay Ramil.
Sana pagpalain kayo ng ano, ah, pagkabahay ko ng Panginoon.
Opo. Mali mo tay, pag madaan kami dito, makita ka ulit namin. Kasi ganun po yung ginagawa namin tay. Hindi man kami mayaman, kung maliit na bagay po yung pwede namin maitulong, ginagawa po namin. No?
Maraming maraming salamat po.
So ayun mga buddy, si Tatay Ramil, siya ang napasaya natin ngayong araw at maghahanap pa tayo ng pwede nating mapasaya. Salamat Tatay Ramil, ingat po
Salamat po.
Salamat tatay, salamat.
kayo palagi Tatay Ramil ha.
Sana mag-ingat kayo, pagpalain kayo ng
Ingat ka po.
Opo,
Panginoon.
Salamat, salamat.
salamat po.
Sige po, salamat po.
Ingat tatay.
Po.
Kain ka na tatay ha doon pag ano.
Diyan sa may tindahan.
Opo, salamat po.
Maraming salamat po.
Tulungan natin si tatay. Yeah. Ay, may kalso ata. Nakalso ata. Yan. Sakay ba di?
Ha?
Sakay, sakyan mo na. Ayan, sasak sasakyan ni tatay kapag ano, pababa.
Ingat tay.
Ingat po tay. Ayan si Tatay Ramil.
Kita ulit tayo tay ah.
<laughs> Ayan si Tatay Ramil mga buddy. So, napakasaya lang sa puso mga buddy na kahit papano nakapagpasaya tayo ulit. Si Tatay Ramil, salamat kay buddy talaga.
At salamat din kay tatay.
So, deserve ni tatay, no? Ano siya eh, buddy? Uh, seventy years old. Tapos, uh, pito yung anak niya.
Pito ang anak.
Pero tignan mo naman, sikap pa rin niya, no?
Sikap. Pati yung ano, yung asawa niya.
Oo, magkakasambahay din.